Rhenz Abando gigil ng muling makasali sa Gilas Pilipinas, pero pwede na nga ba? At Jalen Green Monster posterized dunk kontra sa Portland, trending ngayon sa N B A. Pinabilib sila ng Pinoy. Matapos ang mahigit tatlong buwan ay sa wakas ay nakabalik na sa laro ang ating kababayan sa K B L ng Korea na si Rhenz Abando. Maraming nakamiss na mga fans kay Lakay hindi lang sa Pilipinas, even sa Korea ay talagang marami. Namiss nga natin ang dalang energy at hustle sa game ni Abando at syempre hindi mawawala dyan ang ilang mga showtime jam nito every game ng anyang. Medyo nakakalungkot nga lang para sa anyang Red Boosters community at mukhang hindi na nila madidepensahan ngayon ang titulo dahil sa sobrang bagsak sila sa standing. Marami din kasing nag-struggle sa kanyang this season. Una ay ang pagkawala ng kanilang mahusay na international import na si Spellman at pangalawa ay ang pagka-injury nga ni Abando kung sana'y malakas na tandem agad ang natapya sa kanilang kupunan. At ang resulta ay ito, puro talo. Anyway, bawi na lang siguro para sa team nila Kai sa K B L sa susunod na season at sana'y makahanap na rin sila ng matibay na pamalit kay Spellman. Sa part ni Kabayan ay okay na dahil nakabalik na ito sa laro. Though may mga reports na under monitoring talaga si Abando dahil sa ilang mga signs na nakita ng medical team ng Red Boosters ay pinapalaro na si Abando, kung kaya't sa palagay ko ay ayos na. Hindi lang naman kasi ang anyang magbebenepisyo kapag tuluyang gumaling si Abando, kundi pati na rin tayong mga Pinoy. Kung nagkataon ay pwede nang makasama sa Gilas si Rhenz kapag gumaling ito. Dahil ayon kay Dadin Quinito Henson ay kabilang si Abando sa mga malalaro na kasama sa extension ng twelve man pool ni Coach Tim Cone. Sakto naman ito dahil gigil na ngang makasali muli si Kabayan sa ating national team. Bakas yan sa naging interview nito sa Cebu para sa Final Four ng E A S L. Ayon kay Abando ay pakiramdam daw nito ay para siyang naglaro muli sa Gilas noong World Cup nang dahil sa mainit na suporta sa kanya ng mga Pinoy. Naging malaking factor ang injury ni Abando kung kaya't hindi ito nakasama sa twelve man strong ni Coach Tim na ang malamang sana natangan niya ngayon na posisyon ay ang posisyon ni Newsome. Well, abangan natin yan. Malakas ang kutob ko na pasok si Abando sa Gilas lineup sa mga susunod na window ng FIBA. Samantala, bida na naman ang Pinoy sa N B A. Tila ginawang dunk show ng pride ng Ilocos na si Jalen Green ang naging laban nila kontra Portland. Maliban kasi sa naging panalong nakuha nila ay naitala nito ang mga impressive figures sa game. At muling nagbigay ng dahilan si Green sa N B A crowd kung bakit kailangan wag siyang tulugan kapag ito'y nakabuelo. Pinosterize lang naman ni Green si Simmons nang sumabay ito sa kanya sa opening ng third quarter. Hindi makapaniwala mga nakapanood sa matinding slam dunk na ito at nagtrending pa kung saan umabot sa million views sa iba't ibang mga social media platforms. Isang Filipino-blooded young player na ito sa mga may taglay na matataas na athleticism sa N B A ngayon, habang ang team naman nito na Houston Rockets ay isa sa mga kupunang inaasahang makapasok sa playoffs o aabot sa finals ng two thousand twenty-three at two thousand twenty-four N B A season. Kaya ating suportahan si Jalen Green dahil kahit na one-fourth na lang ang Pinoy blood nito na nananalaytay sa kanya ay proud ito sa kanyang pagiging may lahing Filipino.